Hello, magandang umaga. Narito na naman po ako upang magbahagi ng orasyon. Ito po yung orasyon na ginagamit ng apat na ebanghelista na pangbendisyon sa lahat ng bagay. Sa inyong lahat ng inyong gagawin, pwede nyo rin pong bendisyonan, orasyonan. Basta po ito po ay pangbendisyon. Pwede nyo bendisyon sa kanin, sa inyong inumin, sa inyong pag-alis ng inyong bahay, sa inyong kagamitang spiritual, sa inyong motor, at ganoon din sa inyong mga sasakyan. So, pwede rin po ito. So, yon, nawa inyo pong panoorin at makuha ang aking binabahaging ito upang mayroon po kayong nagagamit na pangbendisyon. At nawa ay panoorin ito na hindi nag-i-skip ng ads bilang tulong nyo rin po sa akin. At nawa rin po ay bago matapos ang video ito, eh, nakasubscribe ka na. So, intro muna po tayo. Welcome back sa aking channel. Magandang umaga, hapon, gabi o araw. Naabutan kayo ng aking video ito. Nawa'y <clears throat> nasa mabuti po kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at ligtas sa anumang karamdaman at sakit. Yun po ang lagi kong dalangin sa inyo, mga kapatid. <clears throat> Ngayon, kung hindi po kayo naniniwala sa aking content, iwan niyo na po ang video ito sapagkat ito po ay para lamang po sa mga naniniwala <clears throat> sa mga karununganglihim. At ako po ay rumerespeto sa inyong mga paniniwala. Kaya ako po ay gumagalang sa lahat ng mga relihiyon. <clears throat> So, galangan at respetuhan na lang po tayo. Okay, shout out po sa aking kapwa content creator na mga ganitong content, karununganglihim, mga brother and sister, shout out po sa inyo. At sa lahat din po ng narrator ng mga horror stories, shout out po sa inyo. Ganon din sa mga Ghost Hunting Philippines, shout out po. Shout out din sa mga solid followers ko, supporters, at sa magsasubscribe ko. Salamat po sa inyo. At ganoon din sa mga channel member ko, shout out po sa inyo. <clears throat> Ganon din, <clears throat> shout out po sa Lahat ng Pinoy abroad man o dito sa Pinas, shoutout po sa inyo. Ganun din sa Albularyo, manggagamot, shoutout po sa inyo. At magandang umaga po. So akin pong isa-shoutout ang lahat ng mga nag-comment sa aking mga video. Unahin ko po si Ma'am Maura, shoutout po sa inyo. Lordan Buo, shoutout po. Reynaldo Pakig, shoutout po. Kapi Tinapay, shoutout po. Robert Cabonila, shoutout po. Lina Linsky Lazo, shoutout po. Jason Santos, shoutout po. Joel Arellano, shoutout po. Mireli Sardito, shoutout po. Francis Ramos, shoutout po. Yun, Sir Francis Ramos, PM niyo lang po ako sa aking FB account, Ricky Panganib Florante, sa kung order po kayo, at ito po ang aking FB account. Yan po. Aldrin Binoyo, shoutout po. Dan Sandoval, shoutout po. Albert Damero, shoutout po. Rick Amparado, shoutout po. Robert Cabonilas, shoutout po. Olive P, shoutout po. MJ, shoutout po. Binaya, shoutout po. Mila Lucia Oco, shoutout po. Norberto Mendiola, Mendiola, shoutout po. OFW Kuwait B Vlog, shoutout po. Maria De Castro, shoutout po. Bago Luma, shoutout po. Vivian Johnson, shoutout po. Noel Thomas, shoutout po. Samurai X Blaster, shoutout po. Annalyn Doblen, shoutout po. Silas Eleonora Ballestero, shoutout po. Jeric James Abbas, shoutout po. Shoutout din po sa lahat ng mga nag-comment. Yun. Lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga umorder sa akin ng mga kagamitang spiritual, lalong-lalo na kay Ma'am Marilo Laksamana. At ito po ang kanyang resibo. At yan po ay naipashipping ko na kahapon na taga Japan po. At ganoon din kay Sir Christopher Asokro ng Canada. Ayan po ang kanyang resibo at naipashipping ko na po yan. At dito naman sa mga umorder sa Pinas na umorder sa akin, kay Sir Loriaga. Ito po ay naipashipping ko na po. Ang in-order niya ay San Benito, special design na San Benito. Yan po ang kanyang resibo. So sa mga gustong umorder sa akin ng mga kagamitang spiritual ay ito po, dito niyo po ako PM. Video call niyo muna po ako dahil marami pong gumagamit ng aking picture.
Kailangan nyo po muna na ako ay i-video call para matiyak nyo po na ako po ang inyong kausap. O, marami na po kasi ang gumagamit sa aking picture upang makapanloko lang. O, yun ang masakit. Kaya kailangan na video call nyo muna po ako na para matiyak ninyo na ako nga po ang inyong kausap. So dito, yan po ang aking FB account. So yun, sa mga gustong umorder po pala ng Siete Virtudes, Siete Llaves, at ito po yan. Yan. So yung pag kayo po ay umorder sa akin yan, ay may kumpletong dasal at may PDF na aklat na yan. Naka-PDF po yon na oras na po kayo na umorder sa akin ay isisend ko lang po sa inyong mga FB. At ito po yun. Okay. Nakalink po yun sa Google Docs ko. Pwede nyo pong ipaprint ito at pagawa nyo ang aklat. So, mayroon na po kayong medalyon, mayroon na po kayong aklat ng Siete Virtudes. Kompleto po yan. So yun, akin na pong ipa, yan. Nakalink po yan. Pagka pinindot nyo po yung link na yon, ito po ang lalabas. At yan, yung mga paliwanag. Yan. Tapos ito na po yung dasal sa umaga. Yan. Yan po ang inyong pong makikita. At ayan. Yan po. At ito naman yung pitong selyo na dinadasal sa gabi naman, habang hawak mo ito ang medalyon. Yan po ito. Yan po. Yan po ang dasal sa gabi. Kasi iba yung dasal sa umaga ng Siete Virtudes at Siete Llaves. Yan po. Yan po ang dadasalin po ninyo. Yan. Medyo mahaba yun sa gabi. Yan. Pero complete. Ito naman po ang kasunod ay kaligtasan sa kapahamakan at kamatayan. So yan, makikita nyo rin po yan dito sa aklat ng Siete Llaves, Siete Virtudes. Ito na po ang kasunod na ano na orasyon ng Siete Llaves. Yan. Yan. Pwede nyo pong ipaprint yan at pagawa nyo pong aklat. Yan po ay sa aklat ng Siete Virtudes. So napakarami po ninyong makukuha ng mga magagamit na orasyon. Yan po.
Di ba ang dami na ito po ay kumpletong aklat ng Siete Virtudes. Walang na literal na darating sa iyo na aklat, kundi ito pong link na to. Pag oras na umorder ka po ng Siete Virtudes, Siete Llaves. Yan. Di ba? Ang dami nyo pong makukuha sa link ng Siete Virtudes yun po. Yan. Marami po yan na inyo pong mapapasa inyo po yan. Oras na kayo po ay umorder sa akin ng medalyong Siete Virtudes. Yan. Yan po, mga orasyon niya po yan. Pwede niyo pong ipa-print at pagawa niyo pong aklat. Yung sikreto ng Siete Virtudes ng mga orasyon. Yan. Marami, marami po mga orasyon ang aklat ng Siete Virtudes. So hanggang dito na lang po yan. Yan, so, mga palad po kayo na order nito sapagkat ang iba ay minsan medalyon lang ang inyong pong makukuha at wala nang dasal at walang PDF na tulad na ito na aking binabahagi sa inyo. So yon, sa mga gustong order, PM nyo lang ako sa aking FB account. At ito, ganito po ang itsura ng Siete Llaves. Okay? At ganoon din naman sa mga gustong order na Corona Clavo, ito po yun, napakalinaw po yan. At may kumpletong dasal po yan. At may free PDF ng aklat ng Alhar Electromagnetic Power. Yung aklat na yun ay magagamit niyo po sa gamutan at protection. Dalawa pong PDF yun. <clears throat> Free po yan, free. At free shipping po yan dito sa Pinas. At sa abroad naman, kayo na po ang bahala mag-pa-shipping. Okay, mapunta na po tayo. At salamat sa pagkakataon na naka-upload ako ngayon ng video sapagkat tawag ito, walang kumakanta. Dahil sa yung resort dyan ay parating may nagbibidyoke. So ingatan niyo po ang orasyon na ito. Pwede niyo pa munang dasalan ng isa Ama namin na Ginoo Luwalhati at sumasampalataya at isunod na ang orasyon ito. So narito po ang orasyon. <clears throat> Okay. Ito ang pamagat, susi, pangbendisyon ng apat na ebanghelista. Jesu Christi Saratas Sarupak Paorikapo Amit Unot Aro Dios Jakol Sok Star G. Yan po. Pwede niyo pong banggitin ng isang beses at tatlong beses po yan. At ihip niyo po sa inyo pong bago kumain, o kaya uminom, o kaya sa kayo pupunta, o kaya sa inyong mga sasakyan upang iwas disgrasya, at ganoon din sa mga espiritual niyong kagamitan, pwede rin po. Pangkalahatan na bendisyon po ito. At yun, nawa ay inyo pong nakuha ang aking binabahagi ito po sa inyo. Maraming maraming po salamat. God bless.